Malambot ba at masarap na tinapay ang hanap mo? Tara, samahan mo ko. Hello mga madam, madamdamin! Welcome to Karen Bakes! Ito na nga, samahan niyo ako mag-bake ng pandesal slash Spanish bread kasi isang dough lang ang ating gagamitin. Kailangan natin ng bread flour, yeast, water, sugar, and salt. Pagsamahin lahat ng ingredients, i-mix gamit ang mixer or pwede din naman masahin gamit ang mga kamay. Kapag na-form na ang dough, magdagdag ng butter. I-mix ulit, iset sa high speed, maghintay na seven to ten minutes. After ten minutes, pwede nang i-check for window pane test. I-rest ang dough ng one hour o hanggang mag-double ang size nito. Kapag nagdoble na ang size, pwede na natin i-punch ang dough para ma-release ang air sa loob. Masahin ng kaunti. Kunin ang dough sa lalagyan at hatiin muna ito sa dalawa at takpan ang hindi pa gagamitin na dough. Timbangin ang dough na aayon sa iyong gustong laki. Para sa akin, thirty-two to thirty-four grams lang ang gusto kong laki ng aking tinapay.
Ganito.
Tinimbang ko ito para pare-parehas ang laki ng aking tinapay. Pinutol-putol ko na din para madali nang ihulom ang bilog mamaya.
Ma, gusto ko lipstick.
Pagkatapos hulmahin ang bilog, i-dip sa crushed graham, ilagay sa tray at ulit-ulitin lang ang proseso hanggang matapos. Ito naman ang palaman para sa ating Spanish bread. Butter, sugar, and fresh graham. Pagsamasamahin lang hanggang maging ganyan ang itsura. Para naman sa ating Spanish bread, same process lang, kaya lang ang gagawa nating hugis ay paoblong. Kapag dumidikit kagaya nakita sa video, lagyan lamang ng kaunting flour. Lagyan ng palaman ang dough. Kalat ang palaman hanggang sa tingin mo ay sakto na ito. Huwag mo lang sosobrahan dahil kailangan pa natin itong isil. Ganito lang ang aking ginagawa para maisil ko ang aking tinapay para mamaya hindi ito bumuka. Pinipisil ko ang dulo ng dough kung saan ako natapos para sila ay magdikit upang kapag naluto na ay hindi na sila bubuka. Ulit-ulitin lang uli ang proseso hanggang malagyan na lahat ng filling ang mga dough. Habang pinapainit ang oven, paalsahin muna ang mga nagawang tinapay. Hindi ko na nakunan sa video pero tinakpan ko muna sila. At kapag mainit na, pwede nang isalang. And ito na yung ating finished product. Taste test muna! Ito na yung ginawa nating filling ng luto na. Ito naman yung resulta ng ginawa nating Spanish bread. After ilang minutes, ito na lang yung natira.